Aside from the police na visible sa kalsada, I would like to emphasize na gusto ko ang pulis na sa telepono ng mga tao. No? Parang, huwag niyo na kaming hanapin sa mga presinto sapagkat kami ay nasa inyo ng mga telepono. Dial 911, darating kami sa loob ng 3 minuto. Yan ang gagawin natin. Gusto kong memorize ng mga bata natin yan. So, pag may nangyari insidente, huwag ka na maghanap muna ng pulis kung wala kang nakitang pulis sa immediate vicinity. Tingin sa telepono, dial 911, kung saan ka man nakatayo, dapat may pulis na darating dyan sa inyo sa loob ng 3 minuto. Promise, August 8, sa ating Police Service Anniversary, ide-demo ko sa inyo kung paano gawin yan sa buong Metro Manila. Agahan na natin ang demo, sasabihin ko na sa inyo. Tatanungin ko sa iyo, hihilingin ko sa inyo, maghanap na kayo ng kaibigan nyo na pwede nyo tawagan. Oh, pupuntahan ka ng pulis yan, tetestingin natin ha. Oh. On the spot, bigay nyo sa akin ang pangalan, bigay nyo sa akin ang address, allow us to dispatch yung pulis na pupunta sa inyo and start the time. Dapat 3 minuto, makikita natin dito ang itsura ng inyong kung sino man yung kaibigan mo na yan na tinawagan mo. Sabay-sabay natin mga apat para may partida kasi ang isang responde parang napakadali. Apat na responde sabay-sabay sa buong Metro Manila. Oo, kaya natin yan. Oo, kaya natin yan. And hatiin natin ang screen na yan sa apat. Andyan yung inyong mga pinarespondehan. Pwede yan yung inyong mga, ang isa mga naisip ko nga dyan sa mga media, yung inyong mga mobile. Tago nyo, basta nasa medyo road lang. Kasi ibang usapan naman yung hahanapin ka namin. Eh, ibang usapan yon. Gagamitan kita ng life and heartbeat monitor para mahanap. Sabi ba? And for that, pag nagtago ka, mga 16 days. <laughs> Hindi pwede ang 3-minute response doon, ano ba? Ibang usapan naman yun. <laughs> Ang current challenge talagang malaki ngayon. Na ang possibility na kahit na ano pang sabihin natin ay pwedeng skew at magkakaroon ng ibang meaning. Pero sa atin naman, challenge nga yan eh. Kaya nga challenge yan eh. Hahanapin natin ang solusyon. Kukumbinsihin namin kayo na bumababa nga ang crime rate at yun ay sa pamamagitan ng pagsigurado na ito ay inyong maramdaman, makikita at inyo talagang mas maisabuhay at makita nyo talaga sa inyong mga paligid na talagang you will feel safe, bumababa ang krimen, at talagang kayo'y mas matiwasay ang inyong kalagayan kaysa sa yung mga sinasabi na there is a crime wave or what. Okay? So, bottom line dyan, kukumbinsi namin kayo based on our actions.